Maring kinagandahan ng meron kang garden sa labas. Paggising mo, lalabas ka lang eh. Eto na ang bubungad sa'yo. O, di ba mga mare? Good morning mga mare. Umulan na malakas pala kagabi, hindi namin namalayan. Ayun, medyo nag, yung kangkong natin is medyo malago na mga mare, kaya puputulan na ni Maritos. Ayan. Ito ang ating update sa ating mini garden. And ito na rin yung kamatis. At ang daming flower ng sunflower. Yan, puputulan na ni Maritos para lalong lumago. Ayusin mo ay. Ayan. Ayusin mo yung sunod. Isang direction lang. Uh-huh. Naku, hindi naman inayos.
Tanggalin na natin to.
Tapos yung ma-, yung ano niya, yung medyo maano na tangkay niya is itanim natin. Na?
Hindi na natin.
Madali lang naman tumubo tong kangkong eh.
Tama na yan.
Okay. Yang, yung isang sanga, dalawang sanga pa. Ayan. Ito, oh, nakarami din tayo. Pwedeng i, ano na to, adobo.
Ito na.
Ayan. Saka yung ampalaya natin mga mare is meron na ring bunga. Sana magtuloy-tuloy. Ito na rin yung talong natin. May bunga na siya mare. Oh. Ayan, malaki na rin. Sumasayad sa may ano, lupa. At saka dito naman sa kabila, yun. At saka meron pa yun. Oh. Ayan. Ayan. O, diba? Makakapag-ani din tayo ng marami-raming uh, gulay. At ito yung sinasabi kong ampalaya mga mare. Yung medyo okay, may bunga na. Ayan, oh. Asan na? Asan ka? Asan ka? Asan ka? Hindi makita. Ay, yun. Yun mga mare. May pasibol ng bunga ang aming ampalaya. Ayan. Sana dumami pa. Magbigay ka ng maraming bunga, please.
Pwede na kaming magtinola mga mare. Meron ng maganda na yung dahon niya. Isasahog sa tinola o kaya munggo. Ayan mga mare, o diba? Ang ganda ng meron kang mini garden. Paggising mo sa umaga, gusto mong tumambay lagi dito sa harap. Ayan. At ito naman na yung transplant ni Maritos na sili. Sana bumunga din na marami. I think ito sili yung ano, pang pakbet. Tingnan natin pag sila ay namunga na mga mare. Ayan. Ang lago ng aming sunflower. Buti na lang may tumubo. Eh sabi ni Maritos, gusto niya tanggalin yung, yung sanga niya.
Mama, car is here behind you.
Ayun, gusto niya tanggalin yung sanga niya mga mare. Eh baka daw harangan tong aming daan. Eh sabi ko, ba't mo tatanggalin? Eh meron nga siyang ano eh, pagbubulaklakan dyan. Sabi ko, huwag mong tanggalin, sayang. Eh, di ba mga mare? At saka meron nga din siya dyan. Oh, di ba? Ang sipag-sipag nitong mamulaklak eh. Ganda-ganda. Sana tutubo ulit sa next year. Para libre, libre halaman na ulit. Ayan mga mare. O, di ba? Sino ba namang hindi mawiwili sa garden na to? Mm-hmm. Ang ganda-ganda. Sarap sa mata. Ito naman ang aming talong. Buti na lang eh, pinush ng ganito si Maritos to. Itong bulaklak na yan. Baka sa susunod, bawasan uli namin to. Ayan mga mare, that's it for today. Thank you for watching.